Solve ba? Solve? Solve?
Solve, brother.
Solve.
Ang bigat ng tiyan ko.
Jong, Jong, Jong.
Ayan po.
Kampay!
Coca-Cola po.
Ano masasabi mo sa ginagawa mo?
Ito po ang isang bagay na makatao.
At nagpapakatotoo.
At nagpapakatotoo.
Sprite.
Jong, Jong.
Ayan po. Coca-Cola! May kasama pa yang.
May kasama pa yung isang buong yelo.
Mainit at malamig na kanin. Asa na?
Ngayon pa ko wala. Ubos na.
Ubos na.
Ubos na ang kanin.
Sige na, kamay niyo na.
Kamay nyo eh, kinamay ko eh.
Ubos na rin po yung Coke.
Ubos na ang Coca-Cola.
Yung pasalubong. Ubos na ang Coca-Cola.
Ano po, ayaw niya mag-ano.
Ipasok na Puregold.
Malamig na malamig na tubig na yelo. Kahit kinamay niyo yan, inumin ko yan. Malinis na mga kamay niyo. Kahit lang ako, hindi sa mga puwet niyo. <laughs> Hindi, joke lang.
Kumain kami kanina eh.
Oh, patay. Ay, umihi nga pala kayo kanina, no? Pinangako nyo nga sa mga puwet niyo. Patay, patay ako dyan.
Sabi mo, hindi naman kita
Ito ah. Picture daw. Oh, picture daw.
Nagsama kami.
Selfie pa nga sila. Selfie. Selfie na nga. Pasok na ang washing machine. With
With tubig na Na yelo.
malamig.
Isipin nyo, nasa Korea tayo.
Ano masasabi mo sa soup?
Ngayon lang ako nakatikim na isang malamig na malamig na soup.
Soup drinks. Soup drinks.
Mula sa ante.
Bisaya Manday. Soup drinks.
Soup drinks.
Ano?
Sayang naman yung sabaw.
Ayan.
Wag.
Picture ako ano? Ito yung pinakamasarap na soft drinks.
Erica.